Hello guys, nandito kami sa isang pasyalan. At nang makagala-gala man lang. Medyo malabo yung tubig, pero may mga isda. Yan, medyo malabo yung tubig dito. Tsaka mainit. Ayan, ayan. Yung mga isda-isda rito. Ito yung mga kasama ko. Magkakainan daw sila.
Venue?
Ayan. Ang lalaki.
Ito naman yung lalaki.
<laughs> Ang liit ng paa mo. Naka-video ka pa naman.
Yeah.
Dito, lalagay ko sa YouTube. Malaki pa yung katawan ng isda sa paa mo.
Ay! Asa ka na?
Ayun si Marie, oh!
Asan? Asa ka na?
Naglakad?
Ayun, oh! Ayun, oh!
Ayun! Ayun, baba ka dyan! Baba ka dito!
Baba ka dito, ayan.
Baba ka dito!
Umabanti pa. <laughs>
Oo!
Yung kanto.
Yung kanto, pababa.
Lumagpas na siya.
Pinahirapan si Marie. Ay, masarap dito.
Lumagpas ka eh.
Ay, ang lalaki ng isda. Ng ko, ano, koi? Koi ba yan?
Oo.
Koi.
Ayun, lalaki oh. Madami siya.
Kaya ako nakapag, ano,
Medyo malabo lang yung ano, malabo lang yung ano.
Oh, marumi yung tubig, no?
Ito yata buntis ito, ito yung malaki ng tiyan oh.
Baka kagaya ko lang yan.
Aparisi yan. <laughs>
Visit.
Ayun oh, yun.
Ay, oh, may pato, oh.
May pato pa oh.
Hindi ako nakapag-ilaw.
Tama, may ano ba yan?
Yung itlog na maalat na.
Dami-dami. Parang,
Ay, oo. Sayang. Susunod na lang yung mama doon. Diba?